Ito naman, napakalaki oh. Matindi, lupit. Grabe. Oh. Ay, sa kamay natin. Upo. Sarap. Grabe, huli na naman agad. Oh, lapad oh. Grabe mga idol oh. Lapad niyan. Oh. Aba. Aba, huli na naman no. Grabe, tingnan nyo mga idol. Tingnan nyo ah. Pagmasdan nyo, napakabilis niyan. Grabe. Once na kibitin yan, huli agad dyan. Ayun oh. Oh, huli na naman idol oh. Grabe. <laughs> Huli namin, dugong. <laughs> Ayan yung huli namin. Ayan, oh. Wala, tapon lang yan. Pag walang hihingi. Sa huli. Ang dami yan. Tapos ito yung bagong huli ko. Buhay na buhay. Ito pa, update pa sa huli. Ow! <laughs> Grabe. Ah, sarap. So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat and welcome back sa Talim Island Pride. For today's video, panibagong vlog kaya panibagong fishing adventure na naman. And shoutout nga pala sa mga kasama ko kay Unad, kay Denden, kay Kuya Libby at kay Neutron. Usap-usapan nga dito sa barangay namin na napakadami daw nahuhuling ayungin at malalaki pa. Ikinukwento pa lang sa akin talagang sobrang excited na ako at talagang nangangati yung aking mga kamay. Kaya gusto kong patunayan sa inyo kung totoo talaga yung sinasabi nila at naririnig ko na marami daw at malalaking nahuhuling ayungin sa lugar na yon. Eh kami pa ba, hindi kami magpapahuli pagdating sa ayungin. Hindi naman ako madamot sa spot kaya sasabihin ko sa inyo kung saang lugar yon. Dun lang yon sa bakod ng Barangay Balibago, sakop ng Cardona side. Kaya paano ba yun mga idol? Tara at samahan nyo kami.
Mga digmanan dito. Hindi oh.
Ha?
Tangin ng digmanan oh. Oh. Kaya lang wala tayong tatalian.
Sa Trili tayo.
Wala mga gasolina yun. Parang tubig yung ano eh.
Bye.
Bigyan niyo sa akin.
Sino?
Tubig ka binigyan niyo sa tubig.
Hindi.
Dito tayo, kalagin mo na.
Hindi tayo, sa Trili.
Kalagin mo na.
Yun o, digma na no. Kung matamok mo no.
Kalagin mo na.
Joe, alin ko na.
Oh, sa tatali dyan.
So yun mga idol. Huli agad. <laughs> Eh, huli na naman, pangalawa. Kahuli din yung tropa. Nako, matindi. Ang lupet. Mga idol, huli na naman.
Bago tayo. Yung dulo sabi sa'yo eh.
Oh, tindi oh. Dali na naman. Napakalupit. Opo, Diyos ko. <laughs> Huli. Huli na naman oh. Huli na naman mga idol. Grabe. Sarap oh. Napakikibit dito. Grabe, huli na naman agad. Lapad oh. Grabe mga idol oh. Lapad niyan. Oh. Aba. Aba, huli na naman no.
Mga ayungin.
Grabe, tingnan nyo mga idol. Tingnan nyo ah. Pagmasdan nyo, napakabilis niyan. Grabe. Oh.
Puta ng ayungin.
Once na kibitin yan, huli agad dyan. Ayun oh. Oh, huli na naman idol oh. Grabe. <laughs> Agis ka, tanaw nyo. Ang daming nahuli agad dyan. Uy, putik. Huli na agad oh. Yun, ulog. Tumakuha pa ng kasama natin. <laughs> Oh. Laki. Grabe mga yun dito, mga patay gutom, huli na agad oh. Napakabilis. Oh, nakawala. Putang ina. <laughs> Nakawala. Tingnan nyo mga idol. Oh. Ako tayo sisiwa walang niya. Yan na. Patakin mo. Patakin mo. Huli. Di yo. Nakawala.
Grabe sa spot na to mga idol. Grabe, huli agad dyan, tamo. Oh, huli na naman mga idol. Puta guys. <laughs> Dito lang yun oh, huli bago. <laughs> Grabe, ayun, tignan niyo mga idol, napakalaki. Three finger. <laughs> Napakalaki. Mandirigma. Oh, grabe. <laughs> Grabe dito mga idol, matindi, lupit. Grabe dito mga idol. Ewan ko bakit walang namimiwas dito na taga rito. Dami na huli. Grabe naman. Sure ball eh. Pag hinila sure ball oh. Ay putang ina, wala. Ha?
Basta kinibitan.
Oo.
Bata.
Matindi mga idol dito. Aba. Oh, sure ball yan oh. Sure ball talaga. Lupit. Naku po, Diyos ko, nakawala. Ba, puta Rex, dugong. <laughs> Ako po, hinila agad oh. Grabe mga idol. Lupit. Oh. Grabe talaga sa spot na to. Babalik-balikan namin to. Grabe, dami na huli. Ayan oh. Binatak na naman. Ay, puta, nakawala pang walang iya. Ba, huli na naman. Meow, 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 meow. <laughs> Meow, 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 meow. Pakita mo. Oh. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Huli na naman. Ay, nahulog. Idol, binatak kayo no. Oh, laki oh. <laughs> Tilapia. Ah. Ano talagas? Dugong. Huli mga idol. Huli mga idol. Ayan naman mga idol oh. Grabe oh. Oh, ha? Grabe na to. Huli na naman mga idol. Yes. Dito tayo mga idol, mga isang oras kalahati pa lang. Ito na huli natin oh. Nasa 40 piraso na, mahigit. Uy, putang na. Putaragis, mamaw. Ay, putik. <laughs> Kanduli na naman mga idol. Yung favorite natin. Ito naman, napakalaki oh. Matindi, lupit. Grabe. Oh. Yan sa kamay natin.
Upo. Sarap. So yun mga idol, kung umabot ka sa video na ito, huwag mong kalimutan i-like and share ang video na ito. Maraming salamat, idol. Hanggang sa muli. So yun mga idol, ako si Talim Island Pride and thank you so much for watching. Bye bye.